Nagsalita na ang aktres na si Janella Salvador kaugnay sa ginawang pagpaparinig sa kanya ni Vice Ganda at ang paos issue niya sa Showtime kamakailan lang. Matatandaang nagsimula ang issue nang tanggihan ni Janella ang alok ni Kim Chiu sa Showtime na magsample nung nag-promote sila ni Win Metawin ng movie nilang Under Parallel Skies. Sinabi ni Janella Salvador kay Kim na paos daw kasi siya at kayo na lang ang magsample. Ito ay tila naging dahilan naman para ma-off o mapahiya si Kim Chiu bigla. Pinatamaan ni Vice Ganda si Janella Salvador later on sa Especially For You at sinabi niya doon sa Searchy na paos siya, kayo na lang. At matapos nga mag-viral na ang issue ay hindi na napigilan ni Janella na ihayag ang kanyang side of the story. Ayon kay Janella ay hindi niya intensyong maging rude o disrespectful, pero nanindigan siyang nag-a-apologize daw siya kung totoong naka-offend siya, pero hindi kapag valid ang point niya. Kung may nagbabaluktot daw nung sinabi niya, hindi na daw siya ang may problema nun. Narito ang kanyang naging pahayag. Oh wow, I've been meaning to explain myself because the last thing I would ever want is to appear rude or disrespectful. And here I am being met with so much love and comfort upon opening this up. Thank you. It makes me happy to know that there are many people out there who know my heart and what I stand for. Hugs of gratitude from behind. And just to be clear, I have personally apologized for unintentionally offending someone, but not for setting a valid boundary. If you twist my words, that's on you. I will always be assertive, but never disrespectful. If you can't tell the difference and find something wrong with that, then you're a people pleaser, and again, that's on you. Don't you dare try and involve my son, the way most of you all are boomers too. Embarrassing. Ayon naman sa mga netizens, although walang binanggit na pangalan si Janella sa post niya, ang twisting of words daw ay tila patama kay Vice Ganda, pati na rin sa mga taong nambabash sa kanya in general. Ayon sa mga fans ni Janella Salvador, wala naman daw kasi talagang mali sa sinabi niya nung pinapasample siya. Anong magagawa kung paos talaga? Nag-promise din naman daw si Janella na next time na mag-guesting siya ay magsasample na daw siya. Na misinterpret lang daw si Janella ng mga fans, ni Vice Ganda at iba pang mga host ng Showtime. Mabait na tao daw si Janella at obvious naman daw sa tono ng pananalita niya doon sa guesting niya na wala siyang intensyong mang-offend kay Kim Chiu o kanino man. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. It's high time that Vice stops being a snowflake. Mas mature pa si Janella kaysa sa kanila when they're actually much older. Low-key bully kasi si Meme. Yung pagpaparinig niya at pagtawa nung isa pang host ang nag-start ng hate train kay Janella. Siyempre yung fans nung dalawa, inattack si Janella dahil feeling nila na offend na disrespect idols nila. Yung circle nila Vice sa Showtime palaging ganyan. Sila-sila pinagtitripan nila mga kapwa hosts. Nasanay na silang, ay di naman big deal or joke time lang, so pati sa mga guests, gaganunin nila knowing na iba-iba naman personality ng mga ginaguest nila.